Pre, Filipino ako! <laughs> Ito nga, taas noong ngang nag-tweet ang twenty-three-year-old six foot ten center matapos i-anunsyo ng Samahang Basketbol ng Pilipinas ang pagiging naturalized Filipino citizen Angelo Kouame. And nga, isa na nga siyang ganap na Pilipino. Ito ay matapos aprubahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang naturalization nito kahapon sa ilalim ng House Bill Number eight six three two. Kaya naman malaki ang pasasalamat ng Samahang Basketbol ng Pilipinas o S B P sa lahat ng tumulong para maisakatuparan ito. The Samahang Basketbol ng Pilipinas is elated to announce that Angelo Kouame's Filipino naturalization is now official. The S B P extends our appreciation to President Rodrigo Duterte for signing in into law and Executive Secretary Salvador Medialdea and Senator Bong Go for the assistance. Masaya rin si Kouame nang ianunsyo nito sa kanyang social media account ang pagkakaaproba sa kanyang naturalization ng nagsabing pre-Pilipino ako. Umaasa ang S B P na makapaglaro si Kouame sa FIBA Asia Cup Qualifying Tournament na gaganapin sa June sixteen hanggang twenty sa Clark, Pampanga. Kailangan na lamang ng S B P na makakuha ng clearance mula sa FIBA para maging formal na ang pagiging miyembro nito ng national team ng Pilipinas. Sa oras na mabigyan ito ng go signal, otomatikong makakapaglaro si Kouame sa lahat ng FIBA sanctioned tournaments, kabilang na ang FIBA Olympic Qualifying Tournament na gaganapin naman sa June twenty-nine hanggang July four sa Belgrade, Serbia. Malaki ang maitutulong ni Kouame sa Gilas Pilipinas lalo't hindi available si naturalized player Andray Blatche na kasalukuyang nasa Amerika. Wala ring P B A players na kasama sa Gilas pool kung saan mga dating miyembro ng Gilas Cadets at collegiate players lang ang isasabak sa dalawang FIBA tournaments. Kung marami ang natuwa sa balitang ito, no, meron ding hindi sang-ayon sa naging desisyon ng S B P, lalo na ang mga Ginebra fans. Anila, mas gusto pa rin nila si Justin Brownlee ang i-naturalize dahil sa tingin nila ay mas kinakailangan ng Gilas ang veteran experience ni Brownlee kumpara sa bagitong si Kouame. Ika nga ng isang netizen, tila na politika si Justin Brownlee dahil alam naman natin na ang San Miguel Corporation ang kumpanyang may hawak sa kanya sa P B A, habang ang M B P Corporation naman ang majority sponsor ng Gilas Pilipinas. Alam din naman natin na matindi ang rivalry ng dalawang korporasyon na ito pagdating sa basketball. Isa pa sa posibleng dahilan ay ang kasalukuyang project director ng Gilas ay ang mismong head coach ni Ange Kouame sa Ateneo Blue Eagles na si Coach Tab Baldwin.
Sa mga hindi nakakaintindi sa coaching composition ng Gilas, ang project director na si Coach Tab ang siyang nagpaplano at bumubuo sa team structure nito depende sa pangangailangan at kung ano ang magiging future outcome ng team. Kung kaya't malaki ang naging papel ni Coach Tab sa pagpili kay Kouame bilang naturalized player ng Gilas Pilipinas. Tingnan na lang natin kung kakayanin ni Ange Kouame ang responsibilidad na iniwan ni na Marcus Douthit at Andray Blatche bilang bagong Gilas Pilipinas naturalized player. Kayo ba mga kabola? Okay ba sa inyo ang naging desisyon ng S B P sa pagpili kay Ange Kouame bilang naturalized import? Kakayanin kaya niya makipagsabayan sa mga naturalized import ng ibang bansa tulad ni na Ricardo Ratliffe ng South Korea at Lester Prosper ng Indonesia? Gusto kong marinig ang inyong panig tungkol dito, no? Tara, usap tayo sa comment section.